Naniniwala ang mga Stoic na wala tayong kontrol sa anumang bagay na panlabas sa atin, gaya ng ibang tao, mga pangyayari, o mga sitwasyon. Ang tanging bagay na tunay nating makokontrol ay ang ating mga paghatol, desisyon, at mga kilos. Kaya't dapat tayong tumuon lamang sa kung ano ang kaya nating kontrolin, at tanggapin ng may katahimikan at kapanatagan ang mga bagay na hindi natin kayang baguhin. Isa sa mga pangunahing layunin ng Stoicism ay ang mapagtagumpayan ang mga mapanirang damdamin tulad ng galit, takot, inggit, o pagnanasa, mga emosyong sumisira sa ating kapayapaan ng isipan at humahadlang sa makatuwirang pagkilos. Ayon sa mga Stoic, ang mga emosyong ito ay bunga ng maling paniniwala ukol sa kung ano ang tunay na mabuti o masama. Kung susuriin at iwawasto natin ang ating paniniwala, makakalaya tayo mula sa pagkakabihag sa mga damdaming ito. Isa sa mga aspeto ng buhay kung saan makakatulong ang Stoicism ay ang ating pakikitungo sa ibang tao, lalo na sa pakikisalamuha sa kabaligtarang kasarian. Naniniwala ang mga Stoic na dapat nating tratuhin ang bawat isa ng may kabutihan, katarungan, at paggalang, hindi alintana ang kasarian, katayuan, o pinagmulan. Gayunpaman, nagbababala rin sila ukol sa mga panganib at tukso na dulot ng pagnanasa at labis na pagkapit sa pag-ibig, kaya't hinihikayat tayong maging maingat sa pakikitungo sa mga babae. Sa bidyong ito, tututukan natin ang isang mahalagang aspeto ng Stoicism na partikular na may kinalaman sa mga kalalakihan, ang mga bagay na kailanman ay hindi dapat isiwalat ng isang lalaki sa isang babae. Maaaring tunog kakaiba o kahit mapanghusga ito, ngunit hindi ito misogynistic. Ito ay nakabatay sa pag-unawa ng mga Stoic sa likas na katangian ng tao at ang papel ng lalaki at babae sa lipunan. Kaugnay rin ito sa ideal ng Stoicism na tinatawag na self-mastery, ang kakayahang magkaroon ng pagpipigil at pagkamahinhin sa ilang bagay. Number 1. Ang kanyang mga kahinaan. Sa pilosopiya ng Stoicism, ang isang Stoic na lalaki ay kumakatawan sa mga walang hanggang prinsipyo na gumagabay sa kanyang pagharap sa buhay, lalo na sa gitna ng mga pagsubok at kahinaan. Isa sa mga pangunahing paniniwala ng Stoicism ay ang tunay na sukatan ng pagkatao ay kung paano siya tumutugon sa kahirapan. Hindi siya humihingi ng simpatya o awa ni sa kanyang kapareha o asawa.
Sa halip, kumukuha siya ng lakas mula sa kanyang sariling panloob na katatagan. Ang Stoicism ay nagtuturo na bagamat hindi natin makokontrol ang mga panlabas na pangyayari, ang ating tugon sa mga ito ay palaging ating responsibilidad. Hindi niya ipinapakita ang kanyang sakit o paghihirap upang maghanap ng awa. Sa halip, tahimik niyang tinatanggap ang pasanin bilang isang paraan upang linangin ang katatagan ng loob. Hindi ito pagtatanggi sa sakit, kundi pagpili na harapin ito ng may kapanatagan at katuwirang isipan. Ang kanyang pananahimik ay hindi nangangahulugang pinipigilan niya ang damdamin, kundi isang kusang pagpili upang mapanatili ang kanyang dignidad at panloob na kapayapaan. Sa pananaw ng isang Stoic, ang bawat kahinaan ay pagkakataon upang lumakas at humubog ng isang mas mabuting pagkatao. Number 2, ang kanyang mga pagkakamali. Ayon sa Stoicism, ang mga pagkakamali ay hindi lamang simpleng kabiguan, ito ay mahalagang bahagi ng paglalakbay patungo sa karunungan. Ngunit ang isang Stoic na lalaki ay hindi basta-basta ibinubunyag ang kanyang mga pagkakamali, lalo na kung ang pag-amin dito ay maaaring magmukha siyang mahina o mangmang sa mata ng iba. Hindi ito pagtatago dahil sa kahihiyan, kundi pagkilala na ang mga pagkakamali ay personal na aral. Sa halip na ipagsigawan ang kanyang mga pagkukulang, mas pinipili niyang pag-aralan ito sa loob ng kanyang sarili, hinahanap ang ugat ng pagkakamali at inaayos ito ng tahimik. Hindi niya hinahanap ang sisihin, ni hindi rin niya nilulubog ang sarili sa guilt. Tinatanggap niya ang responsibilidad at ginagamit ang karanasan upang hindi na ito maulit. Tulad ng sinabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay ang nakapipinsala sa atin, kundi ang ating opinyon tungkol sa mga ito. Sa ganitong pananaw, ang Stoic na lalaki ay lumalapit sa kanyang pagkakamali bilang daan tungo sa mas malalim na pag-unawa at patuloy na pag-unlad. Number 3, ang kanyang mga pangarap. Ang mga pangarap, ayon sa Stoicism, ay hindi dapat maging ilusyon o pantasya, kundi mga makatotohanang layunin na nakaangkla sa ating mga halaga at kakayahan. Ang isang Stoic na lalaki ay maingat sa pagbabahagi ng kanyang mga pangarap, hindi dahil sa sikreto ito kundi upang maiwasan ang paghangad ng papuri o pagtingin ng iba. Hindi siya nagpaplano ng buhay upang mapasaya ang iba, ni upang makuha ang pagsang-ayon ng kapareha.
Sa halip, ang kanyang mga layunin ay sariling panata sa pag-unlad, katuparan, at pamumuhay ayon sa kanyang mga prinsipyo. Si Marcus Aurelius ang nagsabi, "Ang kaligayahan ng iyong buhay ay nakasalalay sa kalidad ng iyong iniisip." Kaya ang stoic na lalaki ay hindi nangangarap para sa pansamantalang tagumpay, kundi para sa pangmatagalang katuparan. Number 4. Ang kanyang mga damdamin. Hindi tinatanggihan ng isang stoic ang kanyang damdamin. Sa halip, nauunawaan niya ang mga ito at ginagamit bilang kasangkapan sa pag-unawa sa sarili. Alam niya na ang damdamin ay maaaring magpabago ng kanyang paghatol at kilos, kaya't nililinang niya ang kakayahang makinig sa damdamin nang hindi nagpapadala dito. Hindi rin siya basta-basta nagpapakita ng emosyon sa iba, kahit pa sa pinakamalapit niyang kasama. Hindi ito pagiging malamig, kundi isang sinadyang pagpili upang mapanatili ang katahimikan at kapanatagan sa relasyon. Ang emosyon ay ginagamit hindi bilang paminsang pagsabog, kundi bilang tahimik na lakas na ginagabayan ng rason. Number 5. Ang kanyang mga lihim. Para sa isang stoic, ang mga lihim ay banal, refleksyon ng kanyang panloob na mundo. Hindi niya basta ibinubunyag ang lahat, hindi dahil sa takot o hiya, kundi dahil sa paggalang sa kanyang sariling dangal. Pinahahalagahan niya ang katahimikan, pag-iingat, at integridad. Hindi siya mahilig sa chismis o paninirang puri. Tapat siya sa kanyang salita at hindi niya sinisira ang tiwala ng iba. Kahit sa paghawak ng sariling lihim o lihim ng iba, pinipili niyang maging mapagkakatiwalaan at may dangal. Number 6. Ang kanyang mga sakit. Ang sakit, sa pananaw ng Stoicism, ay hindi kaaway kundi guro. Hindi ito itinatanggi, ngunit hindi rin ito kailangang ipakita. Ang isang stoic na lalaki ay hindi nagrereklamo sa kanyang nararamdaman. Sa halip, tahimik niyang tinatanggap ang sakit bilang bahagi ng paglalakbay, isang oportunidad upang mas tumatag. Hindi niya hinahanap ang aliw ni simpatya mula sa kanyang kapareha. Sa halip, pinipili niyang harapin ang sakit ng may lakas ng loob at kalmado. Tulad ng sinabi ni Seneca, ang apoy ang sumusubok sa ginto, at ang kamalasan ang sumusubok sa matatapang na lalaki.